Welcome sa aking vlog, Liza Belarmino. Ayan, oh, nakita niyo yan, may manok tayo dyan. Gusto niyo ba ng recipe na lasang lasang tocino? Ito ang gagawin natin ngayon, guys. Manood lang. Yan. May tuyo tayo. Lagay natin yung tuyo. Tansyahin lang natin ito, guys, no? Tansya-tansya lang to dahil ayan. Yan yung tuyo. Ganito yung asukal natin. Ayan. Lagyan natin. Tansya lang, tansya lang din yan. Pero masarap yan, guys. Ayan lang, dalawang kutsara lang nilagay ko, no? Then, lamasin natin yan. Lamasin ito ang sikreto natin dito <laughs> sa ulam na to. Ayan, para manuot ang kanyang lasa. Lamas-lamas hanggang malamas. Charas. Yan. Yan talaga maganda, guys. Pag nagluto ka ng ano, adobo, tsaka ito, lamasin mo. Huwag lang yung laga, di mo naman kilalamasin. <laughs> Ito siya para manuot yung ano niya, yung tinimpla natin, guys, na tuyo, asukal at tubig lang ang ilalagay natin dito, no? Tapos, ilagay na natin to sa kawali. Ayan, okay na yan. Lagyan na natin ng tubig yan. Lagyan natin ng konting tubig. Wala tayong ibang ilalagay dyan, kundi asukal at tuyo. Ayan. Nalagyan muna natin at baka matabang. Nadamihan ko ng tubig. Ayan. Ayan ang anak ko ng matabang. Ayan, nakikita niyo yung ating kawali. Ayan, ah, nakasalang na siya. Urong natin. Kaminitan naman itong cellphone ko. Ayan. Kamayin lang din natin. Ito na. Ganyan lang siya, guys. Wala siyang mantika. Diretso lang natin yung lagay. Maniwala kayo, lasang tocino yan pag naluto na. Ah, try nyo na to. Tuyo, tuyo, asukal, tubig lang ang lalagay. Wala tayong gastos ng paminta. Wala tayong laurel. Walang suka. At wala din tayong bawang sibuyas. Kundi asukal at tuyo, tubig lang ang mayroon dito sa ating niluto, no?
Ayan. Mainit na yan. Lalo na pag mahal, no, ang ating mga sibuyas. Makaranas tayo ng magkano ang kilo, 500 ang kilo ng sibuyas. Ayan, tapos, di ba may sauce? Yan, ilagay natin yan dyan. Pakuluin lang natin yan, guys. Hanggang maglapot-lapot na yung sauce niya. Yan. Lakasan natin ng konti yan para mabilis kumulo. Takpan natin yan. Takpan natin yan. Ano? Ha? British White? Saglit.
Ayan guys, iniwanan ko nga kayo dyan habang naka-play ang aking camera dyan. Ayan, hindi ko nga muna yan tinakpan dahil mayroon akong customer. Ang hirap talaga, mayroon kang kasama pero bingi-bingihan much. Diba? Ayan, iniwanan ko, imbis mag-ano pa ako, no? Kailangan kong magbenta, kailangan kumita ng kanyang mudra para may pangbaon sa mga estudyanteng makalets, no? Grabe itong mga bata ko makabingi-bingi. Ganyan sila.
Ayan, kung nakikita nyo, kumukulo na siya, no? Nagbenta muna ang mudra. Mga bata, bungol. Ay, naki, naki, naki. Takpan natin yan, guys. Hanap tayo ng takip. Nasaan yung mga takip natin? Wala na! Ano yung takip ko?
Ayan guys, Alex yan, no? Manood ako ng live.
No, kumukulo na siya. Kailangan natin takpan yan.
Ayan, tinanggalan na natin siya ng takip guys, para siya po ay para lumapot po yung ano niya, yung sauce na nilagay natin, no? Tapos, yun kasi tinakpan natin para maluto talaga yung karne ng manok, ano. Tapos, yan, buksan na natin kasi pag tinakpan natin, matagal ano yung sauce niyan. Matagal maglapot pag nakatakip. So, ganyan lang yan siya. Ano ba yung ating tong-tong? Pakitong, kitong. Ayan, baliktarin natin, no? Kasi, ayan, katulad yan. Medyo ano na yung, ano niya. Ayan.
May nabili ata rin. Ayan, oh, baliktarin natin. Oh. Diyan lang kayo, guys, ah. Ano ba natin ilagay ito? Ano yan? Ano?
Para daw maluoy si Lolo kang Doming. Sige simba kaya Domingo. 5 million viewers, thank you. Ang ganda ng Japan, bro.
Ayan, may bumili na naman, di ba? Alis-alis ang nagluluto. Ganyan ang katotohanan, guys, dito sa amin. Pag nagluluto ako, ayan, nagbibenta, lalo na pag wala sila, ayan. Ngayon, nandyan, kaya lang bingi. Binging-bingi, grabe. Ayan, malayo kayo. Ayan yung atong pagkukuha ng video, biglang may bibili. Sus Maria. Ayan, guys, no. Baliktarin lang natin yan kasi yan mga katutok sa ilalim kanina. Patiningin talaga natin yung sauce na yan hanggang maglapot na. Ayan. Ayan. Kaya pa yan. Yan ang itsura niya. Habang kumukulo-kulo pa siya. Mamaya yan, lalapot na yan siya. Basta wag lang siyang takpan, no? Ganyan lang ang pagluto niya. Ayan. Hayaan ko muna siya dyan. Ayan na, guys. Ayan na, oh. Ilapit ko kayo. Ayan na ang resulta nun. Luto na yan, guys. Ayan. Diba?
Ay, tatayo pala yung video ko, no? Wala, ayun na eh. Kaya mo na yan.
Meron pa ng gawas sa TV.
<laughs> Ayan yung kinalabasan ng ano natin.
Tapos TV Magdalena Kato.
Yung niluto natin, guys. Ayan na. Ah, lasang tosino yan. Maniwala ka. <laughs> Kaya itry mo na ganitong recipe. Tuyo at asukal at tubig lang ang ating ginamit dito.
Thank you, thank you so much, Thank you sa internet.
Luto na yan. Hindi na tayo nag-ano kasi medyo natuyuan siya talaga, oh. Pero ito yung pinakamasarap. Na para kang nag-barbecue lang dito.
Thank you sa mga
Parang ganun ang kinalabasan niya. Pero mas ma-okay siya, guys, kung malalaking hiwa yung hita.
Salamat sa follow dyan.
Ang ganda niya tingnan. Ito kasi, itong ano ko, pang-adobo kasi to, kaya lang gusto ko ganitong luto.
Ayan o, Rigel. Kakaway-kaway na naman.
Diba? Tipid. Tipid na todo tipid. Asukal, tubig, tuyo lang ito.
7 million viewers, thank you.
Pero patok to ang lasa nito patok sa mga bata. Promise. Ayan ang ating recipe ngayon. Kung nagustuhan nyo guys ang ating recipe or video, like and share and follow.
Please Wonderlet, Sabi Ashley Vlog 571.
Thank you for watching, guys.